Nahuli ng Criminal Investigation Bureau ang isang international scam. Natuklasang ang sindikato ay nakipagsabwatan sa live streaming platform sa China gamit ang pagbebenta ng jade bilang panlinlang upang makaakit ng mga biktima. Ang paraan ng panlilinlang ay pag-udyok sa mga tao na mamuhunan sa raw jade. Higit sa 10 milyong VV ang nakuha. Isang 75 anyos na ginang, unti-unting naloko ng higit 3 milyong VV. Handa ka na? 18 ginto ito. Ni-live stream ang jade at alahas, sobrang pinupuri, maraming netizen ang naengganyo. Magkaibigan tayo.
Magkaibigan.
Magkaibigan tayo, di ba? Marami sa comment ang gustong bumili, pero sa likod ng mga jade, may scam pala.
2, 3, 4, 5.
Natunto ng pulis ang lokasyon sa Tainan, natukoy ang pangunahing suspect na si Mo nakipagsabuatan sa China-based scammers, nagla-live magbenta ng jade stones, pagka-order ng tao, may peking sales agent. Kasama pang peking kontrata pero pagkatapos magbayad, hindi nakakuha ng jade o kaya peking dyed quartz ang nakuha. Umabot sa mahigit 10 milyon F ang naloko, sa mahigit 10 biktima. May isang 75 anyos na babae na loko ng mahigit 3 milyon F.
Nagpadala ng peking sales agent, kinolekta ang bayad, dalang kontratang may pirma ng abogado, upang makuha ang tiwala ng biktima, mga biktima mula Hilaga hanggang Timog, higit 10 milyong ang nalugi.
Pinakamataas sa grupo ay ang suspect na si E. Mo, madalas bumabalik sa China. Simula Hulyo ng nakaraang taon, naglilive bumenta ng peking produkto. Maraming viewer ang naloko, nahuli sila ng pulis, inaresto ang mga suspect. Nabuwag ang sindikatong Peking Jade.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.